Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Kuta ng dilim, sa gitna ng isang madilim at malalim na gubat sa Mindoro, dalawang sundalo, si Sergeant Reyes at si Corporal Morales, ang napahiwalay sa kanilang grupo matapos ang isang biglaang sagupaan laban sa mga rebeldeng armadong grupo. Uhaw at pagod, naglakad sila ng ilang oras hanggang sa marating ang isang lumang bahay na bato sa gitna ng masukal na kakahuyan. Bukas ang pinto, wala silang marinig kundi ang humahagibis na hangin at ang tunog ng kanilang sariling paghinga. Wala silang ibang pagpipilian kundi pumasok at magpahinga. Sa loob, amoy dugo ang sumalubong sa kanila. Sa dingding, nakasabit ang mga lumang larawan ng mga taong nakasuot ng barong, pero may kakaiba sa kanila. Ang kanilang mga mata, itim, walang buhay, at tila sumusunod sa bawat galaw ng dalawa. Sa gitna ng madilim na pasilyo, isang pinto ang biglang bumukas ng dahan-dahan, lumilikha ng isang nakakakilabot na langitngit. "May tao ba rito?" sigaw ni Reyes, itinataas ang kanyang M16, walang sumagot. Sa loob ng silid, may isang hapagkainan, puno ng pagkaing mukhang bagong hain. Inihaw na karne, kanin, at isang sabaw na kulay pula. Gutom na gutom si Morales, kaya agad siyang kumuha ng isang piraso ng karne. "Sira ka ba? Hindi natin alam kung anong laman yan," saway ni Reyes. Ngunit bago pa niya maitulak si Morales palayo, narinig nila ang isang ungol mula sa ilalim ng lamesa. Dahan-dahan nilang inangat ang mantel. Doon nila nakita ang isang lalaking nakagapos, putlang-putla at halos wala ng buhay. Ang bibig nito ay nakatape, at sa kanyang dibdib ay nakaukit ang salitang, "Tumakbo kayo." Biglang sumara ang lahat ng pinto sa bahay, at mula sa dilim ay lumabas ang mga nilalang na may mahahabang kuko, matutulis na ngipin, at nag-aapoy na mga mata, mga aswang. Hindi na nagdalawang isip si Reyes, pinaputukan niya ang mga ito ng kanyang M16, pero kahit bumagsak ang ilan, muling bumangon ang mga ito na parang walang nangyari. "Sarge, hindi sila tinatablan," sigaw ni Morales habang umatras sila patungo sa likuran ng bahay. Sa gilid ng pinto, napansin ni Morales ang isang lumang lampara na may langis. Wala nang oras para mag-isip, mabilis niyang hinablot ito at hinagis sa isang grupo ng mga aswang. Nagliyab ang apoy at bumalot sa tatlong halimaw, dahilan upang magsisigaw ang mga ito sa sakit. Ngunit mula sa kisame, bumagsak ang isang matandang babaeng aswang, ang mahaba nitong buhok ay parang buhay na ahas na gumagapang sa sahig. Bago pa makaiwas si Morales, nauna nang sumugod sa kanya ang aswang. Hindi nagdalawang isip si Reyes, kinuha niya ang isang lumang balaraw na nakasabit sa dingding, isang punyal na tila gawa sa pilak. Sa isang mabilis na galaw, itinusok niya ito sa matandang aswang, nagsisigaw ito ng ubod lakas, bumalot ang itim na usok sa katawan nito, at bumagsak ng nangingisay.
Napaatras si Reyes, habol ang hininga, ang punyal, napagtanto niya ang sagot. Nagmadali siyang naghagilap ng iba pang lumang armas, mga espada, kutsilyo, at pana na puno ng alikabok pero may bahid ng pilak. "Morales, gamitin natin to," sigaw niya. Sa kabila ng sugat, napangisi si Morales habang hawak ang nasugatang balikat. "Halika, Sarge, ipakita natin sa mga to kung paano lumaban ang tunay na sundalo." At sa loob ng lumang bahay na bato, sumiklab ang isang madugong labanan. Sa bawat pagtarak ng pilak na punyal, isang aswang ang napapaslang at nawawala. Sa bawat paghiwa ng matandang espada, isang halimaw ang bumabagsak at nagiging abo. Ngunit sa bawat patay na aswang, higit pang marami ang lumilitaw mula sa dilim. Hanggang sa tuluyan ng binalot ng kadiliman ang buong bahay. Kinabukasan, natagpuan ng mga sundalong rumesponde ang bahay na bato tahimik, wala ni isang ingay, walang bakas nina Reyes at Morales. Ngunit nang tumingin sila sa dingding, napansin nilang may dalawang bagong larawan na nakasabit, larawan ng dalawang sundalong may itim na mata, nakangiti, at tila sumusunod sa bawat galaw ng sinumang titingin. Wakas.